Muli po ay nais naming magpaalala sa inyo na ang kaso nga na aming tatalakayin para sa video ito ay hindi po mainam para sa lahat. Kung medyo sensitibo ka nga sa ganitong mga usapan ay hindi para sa iyo ang video ito. Ngayon, kung tumuloy ka pa rin, wala nang susunod na warning dito. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang isa nga sa mga pinakamalaki at sensitibong kaso sa kasaysayan ng South Korea. Alam nyo, dahil sa kasong ito, maraming mga Koreano ang nagprotesta at humiling na makamit nga nitong mga biktima ang kanilang hustisya. Ito ang Miryang Gang Case. Noong June 2003 sa bansang South Korea, may isang 14 anyos na babae na kilala sa tawag na Choi ang nakatira sa Ulsan City na makikita sa South Gyeongsang Province ng South Korea. High school student noon itong si Choi during that time. At noon, nahihilig nga siya sa pagbabrowse sa mga internet para nga makakilala ng ibang mga tao. Dito, nakilala niya nga ang isang lalaki online na may apelyidong Park, isang 17 anyos na high school student din. Nagkamabutihang loob itong dalawa dahil nga sa laging pagchat-chat nila. Tumagal nga ng ilang buwan ang kanilang pagchat-chat hanggang sa noong January 2004, inalok nitong si Park ang babaeng si Choi na pumunta nga sa kanyang lugar, which is sa Miryang. Dahil nga matagal na rin silang nag-uusap online at talagang nakuha na nga nitong lalaki ang kanyang loob. Pumayag itong dalaga sa alok ng binata sa kanya. Kaya naman pinuntahan niya ito sa lugar na sinabi nung lalaki. At dito na nga magsisimula ang masalimuot niyang buhay. Pagdating nga ni Choi doon sa lugar, medyo nagtaka siya dahil wala siyang nakita kahit isang tao na nandoon. Medyo madilim din ang paligid at mukhang luma at sira-sira na nga ang gusali ng kanilang meeting place. Higit sa lahat na ipinagtaka nitong dalaga ay wala nga doon itong si Park na dapat nga sana kikitain niya. At matapos nga ang ilang minuto niyang paghihintay, paalis na nga sana noon itong dalaga nang bigla ngang may pumalo sa kanyang ulo. At pagdilat ng kanyang mga mata, nasa isang kwarto na siya kasama nga ang higit 10 mga kalalakihan. Isa nga sa kanila ay kumpirmadong si Park. Nakakatagpuin niya nga noon. Naiyak na lamang itong 14 anyos na dalaga dahil nga sa kababuyang ginagawa sa kanya nitong mga kalalakihan. Nagtatawanan ng mga ito habang salit-salitan ngang pinagpipiestahan ang kanyang murang katawan. At ang masahol pa dito, nakatutok nga ang mga kamera kay Choi habang ginagawa nga ang lahat ng kalapastanganan sa kanya. At matapos nga ang ilang oras na kalbaryo niya sa kamay nitong mga lalaking ito, akala ni Choi ay tapos na nga ang kanyang paghihirap. Pero ang hindi niya alam, patikim pa lang pala ito ng gagawin nila sa kanya. Sa loob kasi ng higit 11 mga buwan, paulit-ulit itong mangyayari sa kanya.
Pagkatapos nitong mga lalaki, blinackmail at tinakot siya ng mga ito. Pinanood sa kanya ang kuha nilang mga video. Kuhang-kuha sa video ang kanyang mukha at ang kababuyang ginagawa sa kanya. Tinakot siya na ikakalat daw nila ang kanyang mga video kung magsusumbong siya at hindi siya susunod sa mga gusto nilang ipagawa pa sa kanya. Dahil dito, walang nagawa itong 14 anyos na dalaga, kaya naman pumayag siya sa nais mangyari nitong mga walang pusong lalaki. Ang grupo nga pala ng mga kalalakihan na ito ay miyembro ng isang notorious na gang sa lugar, ang Miryang's Youth Gang, na kilala sa kung ano-anong kalokohan nga sa kanilang mga paaralan na pinapasukan. Well, ibig sabihin, ang grupong ito ay mga lalaking estudyante na punong-puno nga ng kalokohan. Makailang ulit na nga ring may mga miyembro sila na naaksyonan dahil nga sa pagnanakaw at pangbubuli. Well, dahil nga sa hawak nilang mga video, minabuti ni Choi na hindi na nga lang magsumbong kahit kanino, kahit nga sa kanyang mga magulang at kamag-anak. Natatakot nga kasi itong dalaga na baka nga masisi pa siya sa nangyari at malagay nga sa kahihiyan. Kaya naman imbis nga na humingi ng tulong para sa nangyaring krimen na ito, naging sunod-sunuran siya sa mga gusto nitong mga lalaki para hindi nga umano maikalat ang kanyang video. Well, kada tawag sa kanya ng mga lalaki, pinapapunta siya sa iba't ibang mga lugar kung saan nila matripan. Madalas ay sa mga motel, pero minsan kahit umano sa mga public na lugar gaya na lamang ng tennis court at playground tuwing gabi. Kada nga pinagpipiestahan siya ng mga ito, hindi umano bababa sa 7 at aabot hanggang 21 mga lalaki ang nagsasalit-salitan sa kanya. Tumatagal din ng ilang mga oras ang paggamit nga sa kanya bago siya tantanan nitong mga ito. Well, minsan, hindi nga lang nagkakasya itong mga lalaki na gamitin siya kung ano-anong mga bagay rin ang pinag-eeksperimentuhan nilang isalpak sa kanya. Nakakaawa talaga. Sa bawat pagkakataon din, lagi siyang binibidyo bilang pantakot sa kanya na wag na wag daw siyang magsusumbong nga kung ayaw niyang maikalat ang marami niyang mga video. Ayon nga sa mga record na nakuha natin tungkol sa kasong ito, sa isang taong kalbaryo nga nitong dalaga ay maaring umabot sa 44 na mga kalalakihan ang na-involve sa krimeng ito. May isang pagkakataon pa nga kung saan, biruin ninyo, inutusan si Choi nitong mga lalaki na isama niya umano ang kanyang 13 anyos na kapatid at ang kanyang 16 anyos na pinsan. Well, kung hindi nga raw niya isasama itong dalawa, ikakalat ang kanyang video. Kaya naman ang sumunod nga na eksena, Grabe, halos hindi ko nga masikmura dahil pati yung batang kapatid niya at yung kanyang pinsan, pinagpiestahan na rin itong mga lalaking ito. Kasi nga, sinama sila ni Choi. Grabe sa part na yon, medyo napasabi tayo ng what the, I mean, alam kong nakakatakot yung blackmail nila pero bakit naman pati yung kapatid at pinsan niya dinamay niya dito? But then again, alalahanin natin itong si Choi ay biktima lang nitong mga lalaking ito. She's acting out of her fear para nga hindi mailabas yung kanyang video. Well, Kuya Eddie, bakit hindi man lang napansin ng mga magulang nga ni Choi yung pinagdadaanan niya o bakit nga wala man lang nakapansin na may kakaiba nga sa kanya? Well, good question kasi nga para sa akin, imposible nga naman na makapamuhay ka ng as in normal everyday na parang walang nangyari sa'yo kung ganyan nga kalala ang pinagdadaanan mo. Well, for a brief background ng pamilya nitong dalaga, ang mga magulang ni Choi ay hiwalay. Lumayas yung kanyang nanay kasi nga binubugbog ng magaling niyang ama at dahil doon, lumaki si Choi at yung kanyang kapatid sa poder ng kanilang ama at itong tatay nilang ito sinasaktan din silang magkapatid. Grabe, mas nagmi-make sense na nga ngayon kung bakit nga ba hindi makahingi ng tulong itong dalaga. Kasi nga itong pamilya pala na sana nga itakbuhan niya, sila yung unang nananakit sa kanya kaya nga wala siyang kakampi sa buhay na ito. Isang araw, naisip na nga lang ni Choi na mag-overdose na lang para nga matakasan na lahat ng sakit na daladala niya. Uminom nga siya ng around 20 na tabletas ng gamot pero buti na nga lang at naagapan siya kaya nga hindi natuluyan na isugod siya agad sa ospital. Doon, nagtaka nga ang mga doktor sa maraming mga pasa at ilang mga sugat sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Dito, nagpasya itong mga doktor na isailalim nga siya sa isang medical examination at doon nga nalaman nila ang kalbaryong pinagdadaanan nitong dalaga sa nakalipas na 11 mga buwan. Kaya naman noong November 25, 2004, sa tulong na nga rin ng tita nitong si Choi ay nag-report na nga sila sa mga otoridad. Agad naman silang nagsagawa nga ng investigasyon at grabe nga nagulat sila sa kanilang nadiskubre. Alam nyo, hindi lang pala si Choi at yung kanyang kapatid at pinsan ang mga biktima dito. Hindi nga bababa sa 5 pang mga estudyante ang lumutang na naging biktima umano ng grupo ng gang na ito. Well, kung akala nyo dito na natatapos ang kanilang kalbaryo dahil makakamit na nga nila ang kanilang hustisya ay hindi pa po. Ang dahilan niya kung bakit inulan ng protesta ang kasong ito ay dahil umano sa mishandling na ginawa nga ng mga opisyal dito. Imbis kasi na parusahan nga ang mga may sala, sinisi pa nila itong mga biktima na kesyo sinira daw nila ang reputasyon ng kanilang syudad at ang masahol pa nga dito, isipin ninyo, inilik nitong mga pulis na ito ang impormasyon tungkol sa mga biktima. Hindi nila itinago. Well, dahil dito nakatanggap nga umano si Choi at yung iba pang mga biktima ng mga threats mula nga sa mga sospek at sa kanilang mga magulang. Hindi rin pinayagan ng mga otoridad ang pakiusap nga nitong si Choi na sana nga ay babaeng officer daw ang humarap sa kanya for Questioning. May isang parte pa nga umano, biruin ninyo, ng investigasyon kung saan nga inilagay sa isang kwarto itong si Choi at yung mga lalaking sospek. Tapos itong mga pulis na magagaling na ito, paulit-ulit siyang tinatanong kung inakit niya raw ba itong mga batang lalaki, kaya nga nagawa nila yun sa kanya. Grabe, mga bulok pala ang mga pulis doon dati. Sobrang insensitive. At ito pa, tinanong pa raw isa-isa itong mga sospek sa harap ni Choi kung ipinasok raw ba nila yung ano nila sa kanya. Grabe, sana naaksyonan din itong mga pulis na ito doon. Wala man lang hiya nga sa biktima. Well, mabalik tayo sa kalagayan nitong dalaga. Alam nyo, dahil nga sa trauma na kanyang pinagdaanan, talagang bumagsak ng bumagsak ang kanyang pangangatawan at mas lalo pang ang naging sakitin. Ilang ulit niya rin umanong tinangkangang kitilin ang kanyang sariling buhay. Buti na lang at lagi siyang napipigilan. Well, dahil dyan, dinala siya sa psychiatric ward para nga tulungang makarecover sa nangyari sa kanya. At habang nasa loob siya ng psychiatric ward, yung magaling niyang ama at ang ilan nilang mga kamag-anak, tumanggap sila ng 50 milyon na won o nasa 2.2 million pesos na settlement para nga sa kasong ito. At dahil nga dyan, 13 doon sa mga sospek ang napawalang sala. At alam nyo, doon sa sinasabing 44 na mga sospek, 10 lang talaga sa kanila ang nasampahan nga ng kaso for sexual assault. At 2 hanggang 4 na taon na pagkakakulong lang ang kanilang naging parusa with 3-year probation dahil nga minor de edad itong mga sospek na ito. Well, dyan na nga natapos ang kaso. Hindi man lang nakamit nitong mga biktima ang nararapat nga na hustisya para sa kanila. Talagang nakakalungkot. And well with that, muli, sana nagustuhan niyo po ang ating kwentuhan ngayon. Ay batiin at pasalamatan na natin yung mga kasama natin sa nakaraan nating mga video. Salamat po ng marami sa inyo. And once again, ay ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.